Hi everyone! Samahan niyo naman ako ngayon maglagay ng katas ng niyog sa buhok dahil nga ang sabi ng mga matatanda ay nakakaganda raw to para sa mga buhok natin. Sobrang dry na nga talaga ng buhok ko, be, kaya naman naghahanap na nga talaga ako ng solusyon kung paano ko nga ba mapapa-healthy to. Nasira nga yung buhok ko dahil nga kakarebond at kakaplantsa. Pero may napanood nga ako na nakakaganda raw ng hair ang katas ng niyog, kaya naman itry natin siya for today. Ayan, lumabas na nga ako dahil nga bibili tayo ng niyog sa palengke. At ayan ba si ate girl, naiwanan pa yung salawal niya. Chiris! May short ako niyan ba, hindi lang halata dahil nga ang haba ng damit ko. Hindi ko nga talaga alam kung effective ba yung gagawin natin dahil nga first time ko lang tong itatry. Pero ayan, hindi natin malalaman kung hindi ko susubukan.
Nyog nga po. Huwag nang pigain. Isang nyog. Huwag na pigain.
Ayan, buti na nga lang may nabilhan pa nga talaga tayo dahil nga tanghali na ako nakapamalengke. Ang sabi ko nga sa nagtitinda ay wag nang pigain yung niyog dahil nga ang gusto ko ay ako na yung magpipiga. Hala! Ang pagpiga ng niyog ni Eryan. Ay! Kidding aside, gusto ko nga talaga ako yung magpipiga dahil nga para maranasan ko ring magpiga-piga ng niyog. Nung nabigay na nga sa amin yung niyog, eh, umuwi na nga kami agad dahil nga ito lang naman yung kailangan nating bilhin sa palengke.
Sa mga naghahanap ng bowl ni Eryan, guys. Buhay pa rin siya. Gagamitin natin siya today.
Ayan, nilagay ko na nga tong niyog sa strainer dahil nga magpipiga na tayo para makuha na natin yung katas nitong niyog. Yung ibang araw ang ginagamit ay coconut oil pero pwede rin naman katas ng niyog. Sobrang dami nga raw benefits kapag naglagay tayo nito sa hair natin. Nakakawala nga raw to ng dandruff at nakakapag-restore din ng moisture sa anit natin. Kaya naman kung meron kayong mga balakubak, ay pwedeng pwede nyo rin gawin to. Napansin ko nga meron pa siyang mga kulay brown kaya naman sinala ko pa ulit para nga mawala yung mga dumi-dumi niya. Naisip ko nga ilagay muna sa container para nga hindi makalat kapag nilalagay ko na sa anit ko. May laman pa nga tong onting-onting coconut oil kaya naman mas maganda. Tinanggal ko na nga rin yung pagkakatali ko sa hair ko para nga makita nyo kung gaano ka-dry yung buhok ko. Maganda lang siya ngayon ba dahil nga maliligo na ako. Hindi ko rin alam pero kapag maliligo na ako ay tsaka gumaganda yung buhok ko, parang nananadya yata. Ang ginawa ko nga lang ay pinarte-parte ko yung buhok ko para nga malagyan ko yung anit ko.
So, sabi sa napanood ko, nilalagay daw siya sa scalp bago maligo. Sira na kasi yung hair ko, kakarebond. Hindi ko na alam kung anong gagawin ko sa kanya, kaya mag-eksperimento tayo for today.
Habang naglalagay nga ako ng katas ng niyog, ay minamassage ko yung buhok ko para nga mas ma-absorb pa niya lalo. Nung naisip ko nga parang pinapahirapan ko lang yung sarili ko, ay ayan, pinaligo ko na lahat sa buhok ko. Hindi ko pa nga siya nababanlawan pero ayan, parang kumikintab na agad. Medyo messy nga lang talaga kapag ganito yung ginawa natin pero tiis ganda talaga.
Amoy niyog na ako, guys.
Nilahat ko na nga rin yung paglalagay dahil nga mabilis lang ding masira yung niyog. Kung na-try nyo nga rin pala yung ganito, ay comment nyo naman dyan sa comment section. May mga nabasa nga rin ako sa napanood ko na ito raw yung way ng pag-hot oil dati. Dati raw kasi ay wala pang reband-reband kaya naman kakanggata yung ginagamit nila.
Alam ko guys, yung mga gumagawa ng ganito is yung mga lola nyo, ganun. Or mama nyo, ganyan. Pero ako, wala akong lola, kaya Ako yung gagawa nito ng sarili ko. Kaya ang dumi tignan. By the way guys, kamatayan ng lola ko ngayon. So, sakto sa paggawa ko nito, di ba? Iyak ako dito. Charot. Pa-plastic ko lang siya ng ganyan. Tapos mag-wait tayo ng 15 minutes daw. And then, manonood muna ako para hindi ko indahin ang kalagkitan na pinagagawa ko sa buhay. June 26, kamatayan niya. So, namimiss ko na yung nanay ko, guys. Yung lola ko. Siya dapat yung gumagawa nito. <laughs> Binigyan pa ng obligasyon yung lola niya. Ayan. Kadiri siya sa pakiramdam, guys.
Naglagay na nga rin pala ako ng towel sa likod ko para nga hindi ko maramdaman yung pagtulo ng katas ng niyog.
So guys, babanlawan ko na yung hair ko kasi lagpas na siya ng 15 minutes. And kailangan ko nang maligo dahil lagkit na lagkit na ako at feeling ko ang dumi-dumi. <laughs> Ang lagkit niya sa, ano, ang lagkit niya sa ulo tsaka sa liig, kaya naglagay ako ng towel. Pero maliligo na ako ngayon and let us see. Let us see. Tignan natin kung ano mangyayari sa buhok ko, kung may effect na nga ba or wala pa. Hindi ko alam.
After ko nga maligo, blinower ko na yung hair ko para nga malaman kung effective ba talaga siya. Sa pagbabanlaw nga pala ay nag-shampoo na rin ako at nag-keratin para nga mas umeffect talaga. Nabasa ko nga ang sabi raw ay wag muna mag-shampoo pero hindi ko nga kaya be, kaya naman nag-shampoo na talaga ako. <laughs> Sa kinalabasan naman nga ay umeffect talaga siya sa buhok ko. Yung buhok ko kasi kapag natuyo ay sobrang dry pero ngayon nga ay may moisture na siya. Naging shiny nga rin niya sa bandang tuktok ng buhok ko kaya naman feeling ko talagang effective to. Ayan, kung meron din kayong dry hair, try nyo rin to at baka umeffect din sa inyo. Ito yung itsura ng hair ko ngayon pero hindi ko yan prilinansya, be, promise. Na-try ko nga to once a week para nga bumalik yung moisture at shiny ng buhok ko. Comment nyo na nga rin pala dyan sa comment section kung ano nga ba yung effect nito sa inyo.
Yun lang, pa-like, follow, and share nga pala ng page ko. Thanks for watching!